Meron tayong kwentong Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ito po yung talagang kinasasabikan talagang marinig ng ating mga C F Mers at ng ating mga kababayan, di ba?
Hmm.
Ang sabi ni Alden, kasi tinanong siya sa isang panayam, kung ano man po ang meron at nagaganap sa amin ni Kathryn, I want it really to be personal.
Ye Totoo.
Napakaganda, di ba? Pero hindi siya nagdadamot, ha? Hindi siya nagdadamot. Ito yung balansing-balanse ang kanyang pananaw. Hindi niya ikinukwento ang bagyang kibot ng nagaganap sa kanila, pero pag tinatanong mo ay hindi nagdadamot. Ganon dapat talaga, di ba?
Correct at napaka-gentleman niyang sinagot yun, pwede naman niyang, "Next question," yung dedma, pero sinagot niya pa rin na may makukuha kang sustansiya sa sagot niya, 'di ba?
Mm. Oo. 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 Oo.
Yun ang da-
Tsaka tama lang naman yun, eh. Siguro pag-uusap na rin naman nila ni Kathryn yun, na siguro sa mga nakaraan niyang pakiki- nilang pakikipagrelasyon, although of course kay Alden wala naman tayong alam na heralded na talaga naging girlfriend niya.
Oo.
Pero si Kathryn, eh, meron, si D J. Siguro yung naibigay na namin ang lahat-lahat. Magtitira naman kami ngayon ng kahit kaunti lang para sa aming sarili.
Tama, tama, correct.
'Di ba? Ganon yun. Oo, dapat lang talaga mamimili naman tayo ng ilalabas. Ganon lang siguro yun sa kanila, di ba?
Mhm, correct.
Kaya kung ano man po, kung totoong nagkakaigihan na sila, ay nako, eh basta't ang sabi ni Alden, pakiusap ni Alden, at maging ni Kathryn na rin siguro, I want it to be really personal. Kanila na lang yon. Ipaubaya na po natin sa kanila yon.
Tama.
Kay kanilang kanila na yon. Eto ang pasunong na mensahe ni Juris Doctor Channel. Kaya mahal na mahal ng publiko at ng mga press people si Alden Richards ay dahil sa kanyang pagiging magalang at marespeto sa pagsagot.
Hmm.
Wala naman siyang idinedeny o pinagdadamot na impormasyon sa publiko. Yung tipong tayo pa ang mahihiya dahil siya, dahil sa ating mga tanong tungkol sa kanila ni Kathryn Bernardo. Kaya Kathryn at Alden, go lang kayo dahil marami kayong napasasaya at napakikilig. Totoong-totoo naman yan. Ang dami-dami kaya, di ba? Ay, si Lulu Malig ng San Jose, California. Nanay, ako po ang number one fan. Ako po ang number one na nasasabik sa balitang Alden at Kathryn.
Ayan na.
Sana po ay sila na nga talaga. Naku, Lulu Malig, hari nawa. Yan din ang dasal ng marami nating kababayan.
Ay, oo. <chuckles>
Di ba? Nakakatuwa, nakakatuwa yan. Sana nga sila na. Yun ang kanilang dalangin. Sana ito na yon. Ibigay na sana ng universe sa kanila talaga yung pagkakataong makilalang mabuti ang isa't isa magkasundo sa maraming bagay hanggang sa magtawid na ng isang relasyon.
Oo, kaya maghihintay na lang tayo para hindi mabalahaw, 'di ba, Nay?
Sana gano'n. Mm.
Para hindi mm, correct.
Ibigay natin sa kanila 'yan, 'di ba? Pero eto sabi naman ni Eddie Letada, "Napakamarespetong sumagot ni Alden kaya siya pinagpapala dahil mabuti siyang tao at mabait sa lahat.
Hmm.
Walang pinipili nga naman, Eddie Letada." At sabi naman ni Tita Julie Paras, "Tama lang si Alden na huwag nang magsalita kung ano man ang namamagitan sa kanila ni Kat. Kasi kapag nagsalita siya, iba-bash na naman siya." Totoo, kung ano man ang lalabas sa bibig ng artista, hindi naman po lahat ay mapi-please nila, may mambabash pa rin, 'di ba?
Yes, correct. Tapos pagdating ng panahon gagamitin laban sa kanila ang mga salitang binitawan ngayon, 'di ba?
Sobra. Totoo 'yun. True, oo. Sila ngayon ang maiipit kaya kung minsan maiisip na lang natin, mas mabuti pa manahimik na lang, mas mabuti pa medyo ipagkait yung mga mahahaba at malalaking bagay, yung mga maaaring i-share, yun na lang, 'di ba?
<chuckles> Correct. Yes, correct.
'Yon. At eto pa sabi ni John, "Tama lang ang ginagawa ni Alden, hindi katulad ng ibang artistang lalaki diyan na kapag nanliligaw pa lang, eh, akala mo na kanila ang mundo nung babae.
Hmm.
Tama 'yan, walang gamitan." Ay, gamitan.
Ayun.
Para kay John, gamitan yung kaaga-aga pa lang, eh, nagdadadaldal na, 'di ba, para makakuha ng pansin.
Ay. <chuckles> Oo.
At sabi naman ni Dan Clavesillas, "Tama naman po si Tisoy Nanay, mas mabuti na pong pribado kung ano man po ang meron sila ni Kathryn ngayon para iwas intriga at pangingialam ng iba na labas naman po sa kung anumang meron sila. Ibig lang pong sabihin ibig lang pong sabihin ay sagrado po para sa kanya kung ano man po ang namamagitan sa kanila." Tama ka, Daddy Dan, 'di ba?
Yun. Mm. Yes, Daddy Dan.
Si Daddy Dan mo. Oh, 'di tinang
Punong-puno ng ano si Daddy Dan, ha.
Tinanggap ka na ba, tinanggap ka na ba, nagpaano na ba?
<laughs> Eh, mukhang nagtampo na nga yata si Daddy Dan, Nay, nawala ang request.
Oh, nag-request ka sa F B?
<laughs>
Ayaw?
Ay, ayaw na yata, mukhang personal ko na yatang susuyuin.
Ah. Wala. Oo. Ay naku, ako po may bagong sasabihin sa inyo. Meron pong bagong naglabas ng F B account ko, Cristy Fermin, at ang larawan pa po yung ginamit namin sa O B B ng Showbiz Now Na, yung bagong-bago.
<chuckles>
Parang awa niyo na po, hindi po sa akin 'yan. Please lang. Naku, 'wag po kayo makipag-usap sa multo, hindi po ako 'yan. Kaya kung may itatanong kayo at sasabihin, hindi po ako 'yan at gimik 'yan ng ibang grupo. Maggagawa ng, ah, F B ng isang ayaw nila o kinaiinisan nila, iba-bash nila ng iba-bash, gano'n 'yan.
Hmm.
Naku, nakikipag-usap kayo sa multo, hindi po sa akin 'yan.
<chuckles>
Okey, at sabi ni Boyzie, I agree with Alden. Yung sa inyo ni Kathryn ay personal niyo na yun. Pero sana kung maging kayo na, share mo naman sa amin, Tisoy.
Mm.
Dahil sabik kami parati sa mga news tungkol sa KathDen. Basta, go, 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 KathDen, sabi niya. Ah, go, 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 KathDen. I am rooting for Alden para kay Kathryn. Bagay na bagay kayo. Napaka-gentleman ni Papa Alden. Sabi ni Boyzie Karagay.
Yes.
At sabi naman ni Ching Bautista Silverio, less talk, less mistake. Good answer, Alden.
Hmm.
Tama.
Hmm.
Oh.
<laughs>
Eh, kaso paano yun? No talk, no mistake. Eh, hindi pwedeng makumpleto tong paksang to pag wala si Lara May Abrigo.
Ayan, siyempre pa.
Nay, ibigay na sana nila kina Tisoy at Kat yun.
<chuckles>
Total naman, wala naman po silang sinasagasaan. Pareho silang single. Saka po, Nay, less talk, less mistake. Pareho sila ni Ching Bautista Silverio.
Hmm.
Pwede naman pong mag-celebrate ng hindi ibinabando. Kita mo po kami ni, ng Tisoy ko, pribado lang. Ako lang po nakakaalam.
<chuckles>
Oy, kukutusan ka niya ni Freely.
<chuckles>
Okay.